Magandang araw po. Sa aklat na 14 Habits of Highly Productive People, ang may akda ay naglalahad ng komprehensibong gabay sa pagbuo ng mga habits na maaaring makabuluhang tumaas ang productivity. Nag-aalok ang aklat ng praktikal na payo at actionable strategies para sa mga individual na gustong mag-optimize ng kanilang oras at makamit ang higit pa sa kanilang personal at profesional na buhay. Ang mga pangunahing insights mula sa libro ay kinabibilangan ng Habit number 1, Prioritize and Plan. Ang epektibong pagpaplano ay nagpapahintulot sa mga individual na i-identify ang mga priorities at maglaan ng oras ng naayon. Binibigyang diin ang kahalagahan ng pagtatakda ng malinaw na mga layunin at paghahati-hati sa mga ito sa mas maliliit, mapapamahalaang gawain o manageable tasks. Ang pagtatatag ng isang routine para sa pagpaplano ay tumutulong sa mga individual na manatiling organisado at focused. Habit number 2, eliminate distractions. Maaaring makahadlang ang mga distractions sa pagiging produktibo at makagambala sa daloy ng trabaho. Nagbibigay ng mga diskarte para sa pamamahala ng mga distractions, tulad ng pag-off ng mga notification at paggawa ng itinalagang workspace. Hinihikayat ang mga individual na magtatag ng mga boundaries at communicate their availability effectively. Habit number 3, utilize time blocking. Ang pag-block sa oras ay ang paglalaan ng mga partikular na puwang ng oras o pag-allocate ng specific time slots para sa iba't ibang gawain o aktibidad. Tumutulong sa mga individual na pamahalaan ang kanilang oras ng mas epektibo at maiwasan ang multitasking. Ang pag-schedule ng mga pahinga at oras ng paglilibang o leisure time ay pantay na mahalaga para sa pagpapanatili ng pagiging produktibo at pag-iwas sa pagka-burnout. Habit number 4. Practice energy management. Kinikilala ang kahalagahan ng pamamahala ng mga antas ng enerhiya upang mapanatili ang pagiging produktibo. Hinihikayat ang mga individual na unahin ang pangangalaga sa sarili, kabilang ang wastong nutrisyon, ehersisyo, at pagtulog. Nagbibigay ito ng mga diskarte para sa pagtukoy ng peak energy times para sa pinakamainam na performance. Habit number 5. Adopt the 2-minute rule. Ang 2 minutong panuntunan ay nagmumungkahi na kung ang isang gawain ay tumatagal ng mas mababa sa 2 minuto upang makumpleto, dapat itong gawin kaagad. Pinipigilan ang maliliit, mabilis na mga gawain mula sa pagtatambak at pagiging napakalaki. Tumutulong ito na mapanatili ang sense of accomplishment and momentum sa buong araw. Habit number 6, focus on deep work. Ang deep work ay tumutukoy sa dedicated, uninterrupted periods of focused work, dedikado, walang patid na mga panahon ng nakatutok na trabaho.
Ipinapaliwanag ang kahalagahan ng pag-minimize ng mga distractions at paglikha ng isang kapaligiran na kaaya-aya sa malalim na trabaho. Nagmumungkahi ito ng pagsasanay ng mga diskarte sa pag-iisip upang mapabuti ang konsentrasyon at alisin ang kalat sa isip. Habit number 7, embrace the power of routine. Ang mga routine ay lumilikha ng structure at nagbibigay ng pakiramdam ng katatagan o sense of stability na humahantong sa pagtaas ng produktibo. Nagtatatag ng mga pang-araw-araw na ritual na umaayon sa mga personal na layunin at prioridad. Nagpapakita ito ng mga benepisyo ng pagtatatag ng mga gawain sa umaga at gabi upang epektibong simulan at tapusin ang isang araw. Habit number 8, leverage technology. Ang paggamit ng mga tool sa pagiging produktibo, tulad ng mga task management apps at mga calendar systems, ay maaaring mapahusay ang organisasyon at kahusayan. Nagbibigay ito ng mga rekomendasyon para sa mga useful apps at digital resources. Pinapayuhan ang mga individual na gamitin ang technology selectively, na tumutuon sa mga tool na umaayon sa kanilang mga partikular na pangangailangan. Habit number 9, cultivate a growth mindset. Ang isang growth mindset ay binibigyang diin ang paniniwala na ang isang tao ay maaaring bumuo at mapabuti ang mga skills with effort and practice. Hinihikayat ang mga individual na tanggapin ang mga challenges, humingi ng feedback, at tingnan ang mga failures as opportunities for growth. Sinusuportahan nito ang patuloy na pag-aaral at pag-unlad upang mapahusay ang pagiging produktibo at makamit ang long-term success. Habit number 10, delegate and outsource. Kinikilala ang kapangyarihan ng delegasyon sa pag-maximize ng produktibidad. Pinapayuhan ang mga individual na tukuyin ang mga gawain na maaaring epektibong italaga sa iba. Nagmumungkahi ng outsourcing ng mga non-essential or time-consuming tasks sa external professionals or services. Habit number 11, practice effective communication. Ang mga kasanayan sa komunikasyon ay may mahalagang papel sa pagiging produktibo at pakikipagtulungan. Hinihikayat ang aktibong pakikinig, kalinawan sa paghahatid ng mga ideya, at pagbuo ng matibay na relasyon. Itinatampok nito ang kahalagahan ng epektibong pamamahala ng email at paggamit ng maigsi na paraan ng komunikasyon. Habit number 12, embrace failure and adapt. Ang kabiguan ay nakikita bilang isang mahalagang bahagi ng paglago at pagbabago. Hinihikayat ang mga individual na yakapin ang kabiguan at matuto mula sa mga setbacks. Nagpo-promote ito ng adaptability and flexibility sa harap ng mga hamon o pagbabago ng mga pangyayari. Habit number 13, seek continuous improvement. Ang patuloy na paghahanap ng mga paraan upang mapabuti at ma-refine ang mga proseso ay mahalaga para sa pagtaas ng produktibo.
Hinihikayat ang regular na pagtatasa sa sarili at pagmumuni-muni o regular self-assessment and reflection sa mga kasalukuyang sistema at gawi. Binibigyang prioridad ang pag-aaral mula sa mga tagumpay at kabiguan upang ma-optimize ang future performances. Habit number 14, celebrate success and practice gratitude. Ang pagkilala at pagdiriwang ng mga nagawa ay nagpapalakas ng motibasyon at pangkalahatang kagalingan. Hinihikayat ang mga individual na magsanay ng pasasalamat at kilalanin ang suporta ng iba. Nagtataguyod ito ng pagbuo ng mga positibong gawi at pag-iisip. Sa konklusyon, nag-aalok ang 14 Habits of Highly Productive People ng isang koleksyon ng mga praktikal na gawi at diskarte na maaaring mag-fuel ng productivity at mapahusay ang pangkalahatang kahusayan. Sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga pangunahing puntos mula sa libro, ang mga individual ay maaaring bumuo ng mga gawi na nag-o-optimize ng kanilang oras, lakas, at focus na humahantong sa mas mataas na produktibo at tagumpay sa iba't ibang larangan ng buhay. Salamat po sa pagtangkilik.